Napili para maging pilot area ng Education Technology o EdTech programs ng Khan Academy Philippines ang 15 mga eskwelahan sa Sultan Kudarat. Ang mga eskwelahan na ito ay matatagpuan sa mga bayan ng Bagumbayan, Esperanza, Lebak at Kalamansig. Kabilang sa mga ito ang bago lang nalakip matapos ang on-site validation na Kalamansig National High School at Datu Guiabar Pilot School. Napili ang mga ito base sa kakayahan ng kanilang information communication technology na suportahan ang digital learning. Ito ay ayon kay Sultan Kudarat 2nd District Representative Bella Vanessa Suansing ay sumusuporta sa pagpapalakas ng technology-based learning ng DepEd na isinusulong sa Kongreso. Binigyan diin ni Suansing na karapatan ng mga bata na magkaroon ng akses sa mga gamit at programa na iengganyo sa kanila na matuto. Ayon pa kay Suansing, sa pamamagitan nito ay nabibigyan din ng pagkakataon ang mga mag-aaral na makipagsabayan sa buong mundo. Naging posible naman ito sa pakikipagtulungan ng DepEd sa Khan Academy. Ang Khan Academy ay isang non-profit educational platform na itinatag sa Estados Unidos. Nagbibigay ito ng libre at dekalidad na online learning material sa mga kwalipikadong eskwelahan. Kimberly Bandoy, NTBC, Bida Balita.